Hi guys, welcome back to my channel. Shout out po, magandang hapon. Hapon na ho dito ngayon. Kakauwi ko lang ho. At ayun, unang-una nagpapasalamat po ako kay Ate L. Hi po Ate L, shout out po. Thank you sa blessing po Ate L. So yung nagbigay sa atin si Ate L, pambili daw ng ano, ng biscuit o hotdog, spaghetti. So bumili ako ng dalawang spaghetti. Ayan. Tapos yung panghalo natin sa spaghetti, dalawa din. At yung biscuit, dalawa din. Mantika, siningit ko na rin yung mantika kasi nagbigay din yung tamang-tama kanina nagpunta ako doon sa remittance, eh, nagbigay din yung asawa ko. So, bumili na rin, siningit ko na rin yung mantika, suka, tapos black pepper, kape, Nescafe, ayan guys. Tapos ito Ate L, bumili rin ako nito. Isa lang yung binili ko, tapos nabuksan na to. Konti na lang yung natira, ayan na. Kasi pagkadating ko talaga, kumain yung mga bata. Sinama ko kasi si Arin sa pag-alis eh. Kasi si RJ, ang bigat ni RJ, buhat-buhatin si Arin yung sinama ko. Tapos, ito din Ate L, bumili din ako nito. Malaki. Ito ay para sa, ano, kanina may nakita akong frozen na french fries. So, mahal kasi siya, pricey siya baga. So, ang ginawa ko guys, ito na lang ho yung binili ko at ako na lang mag-homemade ng french fries. Paborito din kasi yun ng mga bata na snack-snack nila. Minsan si Arin din binabaon niya yung french fries. So, ayun, bumili ako nito ng dalawa, no? Tapos yung hotdog natin is bumili ko ng tatlo. Ayan, te, bumili ho ako ng tatlo, te. Ayan. Tinatlo ko na kaagad. So, wala namang klase yung mga bata. Walang pasok. One week sila walang pasok dahil nga test dito sa amin. Holiday baga. So, bumili din ako ng cotton buds. Ganito yung cotton buds dito guys. Oh. May ano naman din yung nasa box pero ganito yung binibili ko. Ayan. Tapos ito, bumili din ako ng Snickers. Tatlo itong binili ko. Tag-isa sila. Si Ayman na lang yung hindi nakakain kasi yung kay Arin, si RJ nakakain na sila. Tapos apple, 1 kilo din to. Kinain na din nila. Tapos guys, ito yung sinabi ko sa inyo guys, oh. Kanina na ito yung panghalo sa ano ba, sa balat ng orange. Magpakulo ka lang ng balat ng orange tapos lagyan mo ng mga sampu nito. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita niyo ba guys. Ayan na.
So, nakita ko yun sa Facebook guys, no? Kaya bumili agad ako nito. Tapos, ito, lagayan ng baonan ni Arin. Ang cute kasi. Ayan. Yung lagayan niya kasi ng baonan, eh, sa loob nun is nag-ano na siya, naglaksi-laksi ba. So, kaya binilan ko na lang din siya. Ayan. Ang cute. Nakitan lang din ako. Tapos si RG, diaper na RG. Dalawa. Munggo, dal. Dal or sa English is lentils. Tsaka yung dal dito guys, nalaman ko lang din yun sa ano, sa mga viewers ko at subscriber ko na yung dal is lentils. So, ayan. So, shoutout nga po pala sa iyo ma'am sa nag-comment na yung dal is, ano yung dal, lentils po. Ayan. Tapos, pasta. Ayan, 2 kilo. 2 kilo. And powder para sa mga batang nag-allergy. Si RG, Si RG yung pinakamarami allergy, pati yung ano niya, yung ulo niya ba nagkasugat-sugat. Ayan. Tapos syempre sabon. Ayan. At saka nabili din ako ng powder na sabon na 5 kilos or 3 kilos pala yun. Shampoo. So, ayan. Ito yung mga nabili ko guys. So, thank you so much ho ulit nito ate. Pakita ko sa inyo yung powder na sa ano, panglaba. Ayan siya guys, oh. Tapos yung shampoo. Sunsilk. Ito, magagamit namin ito no, ng lagpas isang buwan. Kasi yan sa amin, si hindi lagpas sa isang buwan eh. Oo, oo. Lalo na ngayon pag summer, lagi-lagi kami naliligo. Mabilis lang siyang mag-ano. So, ayan. Bango. Thank you so much po talaga ulit nito Ate El and sa aking asawa. Thank you. Habang nag-ano kami, siningit din pala to ni Aren guys. Oh. So, binilhan ko na rin. Tag-iisa din naman sila guys. Ayan. Paborito to ni Aren itong mga ganito gani. Tapos may ano kasi siya, may parang ilaw, ayan. Thank you so much po nito ate.
May Colgate pa pala guys, nahulog. Colgate. Paano ba magano nito? Basta yan, Colgate. Tapos, napabili rin ako ng 1 kilong manok. Si Ayman. Bumili na si Ayman. Ayan. Medyo iba to ah. Oo nga naman kasi Colgate. Yung binibili ko kasi guys is Close Up. Ayan. Ganito yung mga binibili ko, Close Up. Konti na lang din talaga siya. So, bumili ako na ito. Akala ko magkapareha sila ng takip ng ganito. Hindi pala. Ayan. Tamang-tama din guys, pagkarating na pagkarating namin dito, no, umulan talaga agad ay. Ay, buti na talaga nakauwi kami. Ay, sorry na, nasipa ko yung ano, stand. Buti na lang nakauwi talaga kami kaagad. Tsaka doon sa pagpunta namin doon sa palengke, dito pala nag-antay kami ng tricycle. Eh, umulan na. Tapos, yung meron kong babae, sinabihan yung meron kong lalaki na ihatid daw kami. Kasi nga may bata, si RJ Arin. So, hinatid kami. Pag larga namin doon, eh, hindi pa siya ulan. Nung umabot na kami sa gitna ng palengke, palapit na kami sa palengke ba. Saka umulan siya ng malakas guys. Ay, dito, sobrang basa ko. Si Arin, tinakpan ko kasi siya nung ano ko yung parang, pang ano ba? Tawag dito eh. Pantakip ng ulo dito. Alam niyo naman dito guys, nagtatakip ng ulo. Baga ito papakita ko sa inyo guys. <laughs> Ito pala is bigay ito sa akin ni Maijo. Ayan. So, ayan. Hindi nyo nakita yung short pa niya. So, iganyan natin siya guys para makita nyo. Ayan. Ay, sorry. Tama ka na po ang pineapple. Ayan siya guys. Parang ano na din siya eh. Set na siya eh. Ayan. Ganito dito sa Nepal. Ako naman kasi, hindi ako mahilig sa sari. O, pwede naman ako magsari, pero ayaw ko kasi nahiya ako kasi pag nagsari tayo, nakikita yung chan-chan kasi dito guys, eh, kaya hindi ako mahilig sa sari. So ito, binigay ito sa akin ni Maijo nung kailan ba yun?
Basta medyo ano na rin. Ito, wala siyang takip guys, no? Iba yung ginamit ko. Hindi siya, ito kasi set na siya. Itong damit at saka yung short pan niya, pajama. So, may iba din naman kasi na set na may ganito, set, tapos may pangtakip din sa ulo na parang India style din ba guys. Alam niyo naman na yung India at yung Nepal is halos magkasim-sim lang din ng damit. So, kahapon, binilhan ako ng aking mga biyenan. So, ipapakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo guys. Then guys, ito yung binigay sa akin ni Ama at ni Baba. Biyenan ko. Mga biyenan ko, sila yung nag-ano nito bumili. So, gaya nito guys, may ano na siya, parang set na siya ng pangtakip. Tapos yung ito naman, hindi ko pa talaga ito nasuot kasi kahapon pa ito nabili. Ako, sabi ko naman, bakit kayo bumili? Wala man tayong pera. Bakit kayo bumili? Medyo ano siya guys. Ito yung ano niya guys, pajama. Medyo ano lang siya, mahaba at malaki. Ayan. Tapos yung damit niya naman is ganito. Ayan. Susubukan natin siyang i-try guys, no? Papakita ako sa inyo. Ayan siya. So, i-try natin to. Suotin nga natin to. So, ayan na siya guys. So, ganyan na siya. Ayan yung <laughs> ayan. Yung pajama niya. Sakto naman siya, pero dito yung medyo fitting siya ng konti. Ayan. Tapos <laughs> ito yung ano niya. Para na talaga tayong ano na ito, day. India. Tapos igaganyan mo lang yan sa dito. Ganito dito. Ayan. Gaganyan mo yan. Tapos yung iba, ginaganyan nila. Pero ako madalas ako naggaganito. Pag naggagamit ako ng set na ganito, ginaganito ko lang yung ano niya. Minsan nga pinapaikot ko pa nga yan eh. Ginaganyan ko pa yan eh. Ayan. Tapos ganyan. <laughs> Pag gumagamit ako ng ganitong, ano kasi ito, kurta. Tawag sa kanila kurta. Ayan. So, ganyan na yan siya guys. Ayan. Ito minsan naman, is yung iba ganyan lang. Ginaganyan lang nila. Tapos yung mga iba din, pag na sila sa palengke, ginaganyan lang nila.
Ayan. <laughs> Ginaganyan nila. Yung iba naman, yung mga, lalo na kapag yung mga dalagita guys, ginaganon lang nila. Ayan. Tapos, pa, ano ko din natin. <laughs> Wala lang, ipakita ko lang sa inyo yung buhok din natin guys. Ha. Yung buhok ko, masyadong maiksi dito yung pagkaputol. Mali yung pagka, ano ni Ama. Basa ba talaga yung buhok ko kasi bago kami umalis, naligo muna ako. Naligo kami ng mga bata. Bago nag-message sa akin sa tel kanina, naligo muna kami. Yung mga bata muna yung inuna kong liguan, tapos ako na yung sumunod. So, ayan, ganyan. Minsan, nakabughay, mga ganyan. Ayan guys. At minsan naman, ginaganon nila yung mga buhok nila dito. Ganito lang yung style. Ganyan. Ayan. Ganyan lang. Tapos minsan, <laughs> pakita ko lang sa inyo guys, natatawa lang ako, sorry. Ayan. Ayan. So, minsan ganyan. So, ayan. So, ayan. Ganyan na yan siya, guys. Parang ano, Nepali talaga siya. Minsan ganyan. Pero ako hindi ako nag-ano niya, guys. Pag walang nakakita sa pagpupunta ako ng palengke, ginaganyan ko din siya or ginaganon ko siya. Pero yung kadalasan talaga pag ako yung nagagamit nito, ginaganyan ko lang talaga siya. Pagkagaya ng kanina. Ginaganyan. Tapos, pinapaikot. <laughs> Minsan, inaano ko pa nga yun eh. Para hindi siya malaglag, ginaganyan ko siya. Ayan. Tapos, may isa din nito. May isa din ako guys na damit na yung una namin dating dito, ito yung bigay sa akin ni Ama. Ayan. Ano siya, para siya, ano kulay? Pink. Pero yung damit niya naman niya guys is iba.
Dito, ako yung nag-ano dito, nag-decide na ganito yung style dito. Papakita ko sa inyo. So, ayan guys. Hindi pala yung sama yung nagbigay nito guys. Ako pala. Ito yung binili ko doon yung sa ano dito, yung parang ano nga tawag dito eh. So, ano nga tawag dito? Nakalimutan ko. Yung tinatawag dito nilang Mila. Mila. Or yung may mga Ferris wheel, may palaruan, yung mura. Basta yung mga time na mga ganun, mura yung mga ganito, mga kurta, mga ganun. So, ayan. Ito, binili to siya guys na yung tela lang niya. So, pinatahi lang talaga. So, kaya ako naka-decide ako na ganito yung style ko dito. Minsan, dati, may ganito din ako pero yung style pa ganun. Tapos pa ganun sa baba. So, ayan. Tapos ito naman yung haba na yung video natin. <laughs> Diretso ko na lang. Ipakita ko na lang sa inyo to guys. Shoutout nga po pala ulit Ate L. Thank you po ulit Ate L ha. Sa blessing. God bless. Ayan. Hindi kaya ganyan lang din. Same lang din. Ayan. Pero ano siya guys, mas kita yung dito niya. Kaya pag ganito yung damit ko, ito isang beses ko lang ito nagamit yung damit na to. Ginaganyan ko. Ayan. Ginaganyan ko siya. <laughs> Ayan. So may isa, yung isa yung na binigay sa akin ni Ama. Hindi ko na isusukat yung ano guys, yung short pan ha. So ito guys. Ito yung binigay sa akin ni Ama. May ano din to siya, may seat din to siya. Pero yung kanina yung purple, yung hindi ko na hinubad yung damit ha. Ay, yung short pan niya. Papakita ko sa inyo yung ano niya. Ito. Iba naman yung style niya. May pag ganun dilaw-dilaw siya na ganun. So, same lang din. Ganyan. So, ayan guys. <laughs> Ayan. Same lang din yung ginagawa ko. Ganito lang din. Or minsan, ginaganon ko yung ano ko.
Ganyan lang. Ginaganyan ko lang siya. Pero dahil natatakpan naman nito, so ganyan. Mas mabilis siya para hindi siya igang. Ayan. Ganyan. Tapos pag ganito, kita ulit dito. Ganyan ulit. So, ganito lang yan, guys. So, guys, hanggang dito na lang po kasi sobrang haba na ho ng ating video. So, thank you, thank you for watching po. <laughs> Wala lang, pinapakita ko lang sa inyo, guys, ha. Kasi, hindi ko kasi na-upload to. Dapat i-ano ko to eh, yung... Ito, i-upload ko sana talaga dapat to. Kasi kahapon pa naman to binigay sa akin. Kaya, pinakita ko na din. Ayan. So, saan yung mas bagay sa atin? So guys, hanggang dito na lang po. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you for watching. Thank you po ulit, Ate El. God bless, God bless. Bye-bye po everyone. Bye-bye guys.
Hi guys! Welcome back to my channel. Maayong gabi, magkaon tag
Fried chicken.
Fried chicken.
Tag.
Tita Ali.
Salamat, Tita El. Salamat, Tita El.
Asa ang heart, G? <laughs> Ano, biyanan ka? Ah. Sa inyo sudan?
Fried chicken. Chicken.
Lami dili. Fried chicken o ketchup. Ganahan ka?
Ganahan.
Rin kaon rin. Lami ang manok. Sige kaon kay pag mahurot na tagana pud ti kag usab.
एउटा पनि सकेर अहिले फेरि हुन्छ।
Kaon ha, Iman, kaon.
Okay.
Kasi hinati ko pala yung 1 kilong manok, ginawa kong adobo at fried chicken. Ayan. Thank you so much po talaga nito, Ate El. Dahil gusto nila ng adobo, kaya adobo yung niluto ko. Nakalimutan ko ibigay sa kanila. Bigyan ko muna sila, guys.